Uh, Naki A Z.
Paper towel.
Sa sink.
Ah, ano?
Wala. Mm. Ito pang dishes natin.
Sure?
Can you...
Ah, uh, Mike, pang dishes to.
Yeah. Yes.
Sure?
Yes, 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 yes.
Yes, hugasan?
Can you please clean it? Ah, ito namin nilagay yung...
Okay. Okay.
Pag pampatuyo, ito yun na, yung dilaw. Malinis ko.
Okay na yun, Brent.
Medyo makapal to.
Wala.
Makapal to, no?
Oo. You can follow this one. Yung parang ginawa mo kagabi.
Yan.
Yeah. Ano yung ginawa mo yung last?
Sorry, nalagyan.
Yan.
Ganito, yeah.
Yung damit mo.
Hindi rin. Puro taba to ah.
Mm-hmm.
Kaya siya naman.
Yes, sir.
Nalagyan ng pork, please.
May katulong ka sa ano, no?
Yeah, pinaano ko.
Sa dispatch.
Ano, okay nang nalagyan ng pork?
Si Will na lang sa juice.
Yung juice, kailan yung gagawin? Mamaya pa.
Gawin na yan. Di ba maliit?
Ano talaga yun? Dulo yan bro eh.
Sorry, na ano ka?
Malinis ko yun.
Kapalan mo konti.
Yes.
Yan. Yan. Yan.
Goods na to, Biang.
Ito dalawa o okay na yan?
Okay na yan. Can you wipe it easy?
Okay na yan.
Okay. Michael, saan yung pampunas?
Dito sa akin.
Oo. Kasi kailangan dry itong area na to eh. Kailangan keep all dry. Masyadong makalat.
What do you need?
So, wipe mo na.
Here, Bianca.
Thank you. Bigay mo kay Brent for the, ano.
Brent.
Pala eh.
Ito ba yung pina-adjust mo?
Ito nga na mainit.
Ganyan na.
Pataas ako na ito, bro.
Kung isa lang.
Ingat lang. Kailangan na, ah, alam ko na. Mataas ako ulit, Riv.
Yes.
Ako ata.
Hugas na ako.
Yeah. Kay Ralph.
Pero it needs to come back to me.
Ano yung ano, bro, running?
Yeah, parang dapat babalik siya sa akin para sa akin yung final na counting pagdating sa inyo. Kaya dapat yung resibo babalik siya sa akin.
Lahat na lang. Ah,
Wait lang, isipin ko ah.
signan mo pala to. Sorry. River, yung dalawa. Kasi later na lang, um, message mo na lang yung ilalagay sa baba. Para walang makulang. May mga kulang pang water.
What did you?